Nagbabalik po ang Serbisyo All Access. Ito pa rin si Gani Oro.
At ako naman po si Amelyn Veloso.
At tuloy po ang ating Christmas presentation ngayong araw na ito, Christmas Day.
Marami sa mga overseas Filipino workers ang nagtitiis at nagsasakripisyong magtrabaho sa ibang bansa, hindi dahil sa kagustuhan lang nila, kundi dahil kailangan. Marami naman sa kanila ang naging matagumpay. Isa na dito si Jasmine Barredo Capati, 6 na taon nang nagtatrabaho sa isang malaking kumpanya sa Singapore bilang IT programmer.
Dinala ako ng asawa ko dito sa Singapore. And then, mahirap mag-apply ng trabaho kasi priority nila yung mga local. So, mga Singaporean. And then, apply-apply lang in terms naman sa trabaho. Mahirap din mag-adjust kasi sa new environment.
Anya, ang pinakamahirap na pagsubok sa pang-araw-araw na buhay ng isang OFW ay ang pagkasabik sa sariling pamilya.
Ang mahirap lang, pagka may sakit sila or may problema, like si Papa, no, wala yung ang kapatid niya, mahirap i-comfort ng malayo ka. At saka, yun, pag may problema yung pamilya, andyan ka lang, hindi mo sila mayakap para sabihin na okay lang yan, gagaan din yan, kaya natin yan.
Dahil sa pagsisikap ng kanyang asawa, nagkaroon sila ng bahay at lupa at sasakyan. Namuhunan din siya sa maliit na negosyo na computer shop at nagsimula na ding mag-invest sa stocks.
Hanggat may trabaho tayo dito sa abroad, syempre kumikita tayo ng pera. Ang mai-advise ko lang siguro, mag-save lang. Mag-save, mag-tipid, mag-invest.
Bunga din ng kanyang paghihirap ang pagtatapos sa kolehiyo ng kanyang mga kapatid sa Laguna.
Ayun, sobra talaga nakatulong si ate kasi katulad sa akin, pinaaral niya ako. And hindi lang ako, dalawa kaming sabay na nag-aral. So, sa akin, sobra talagang naging malaking tulong si ate kasi isa sa mga pangarap ko natupad nang dahil sa kanya. And kay mama and papa naman, alam ko na mas naging maliit yung expenses nila ngayon and mas malaki yung nasa-save nila.
Hindi lang ang mga pamilya ng mga OFWs ang nakikinabang sa hirap, pagod at pagtitiis nila, pati na din ang ating bayan. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, utang ng bansa kay Jasmine at sa iba pang mga OFWs ang pananatiling matatag ng ekonomiya ng bansa dahil sa salapi o remittances na ipinapadala nila.
Ilan lang sa tulong ng mataas na OFW remittances ang pagiging matatag ng piso kontra dolyar. Kasama na rin dito ang pagpapalago ng negosyo sa bansa dahil sa masiglang kalakalang panloob.
Yung mga remittances na yan, malaki ang natutulong niyan sa ekonomiya kasi unang-una, pag yan dumaan sa bangko, yun sa ating mga formal channels, pwede yang ipautang ng mga bangko sa mga businesses para rin lumago, makapag-create din ng mga employment.
Base sa pinakabagong data ng BSP, ang cash remittances ay tumaas ng 7% o $2.2 billion noong Oktubre ngayong taon, kumpara sa $2.1 billion noong nakaraang taon. Sa kabuuan, mula Enero hanggang Oktubre, ang cash remittances ay lumobo sa mahigit $19 billion.
Well, kadalasan makikita mo yung merong seasonality yan eh. Kasi unang-una pag panahon ng graduation. Pangalawa, yung panahon ng enrollment naman, yung papunta ng June. At ganitong panahon, yung pag-holiday season, Pasko.
Ayon naman sa ekonomistang si Dr. Luis Dumlao, ang pagtaas ng OFW remittances ay dahil umano sa mas malaking demand ng mga manggagawang Pilipino abroad na anyay lamang sa abilidad at ugali kumpara sa iba.
Yung OFW, kinukuha naman yan primarily dahil sa kanilang skills. Ang domestic helpers, kinukuha yan primarily dahil sa kanilang Ingles.
Ngunit sinabi ni Dr. Dumlao na dapat matuto ang mga OFWs na mag-ipon at mamuhunan sa negosyo sa halip na gastusin lamang ang kanilang pera sa pagkonsumo ng imported na produkto. Dapat gamitin din umano ng gobyerno ang pera ng mga OFW sa pagtatayo ng mga industriya upang matulungan ang mga exporter.
Kailangan talaga ng magkaroon ng plano kung saan pwedeng mag-invest ang OFW na talagang kikita. Imbis na bumili ka tayo ng mga sasakyan at pang iPhone, dapat ibili yan ng stocks.
Ayon naman kay Direktor Guerrero, naging mas matalino na ang mga kababayan nating OFW sa paggastos ng kanilang pera, kabilang na dito si Jasmine. Batay sa Consumer Expectation Survey, tumaas ng 42.1% ang itinatabi ng mga OFW households mula sa remittance na tinatanggap noong fourth quarter, kumpara sa dating 39.7% sa nakaraang mga buwan. Tumaas din ng 6.8% ang inilaan sa investment mula sa dating 6.3%. Patuloy naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa pagsasagawa ng Financial Learning Campaign para sa mga OFWs.
Nagsimula kami niya noong February 2006 dito muna sa Pilipinas, sa iba't ibang region sa Philippines. Tinuturuan namin sila, binibigyan sila ng magandang orientation, yung kahalagahan ng pagsisave, pag-iimpok.
Hindi maitatanggi na malaki ang tulong ng remittances ng mga OFW sa pamilya at sa bansang Pilipinas.
Pero sa pangmatagalan, hindi dapat lamang dito nakasalalay ang kinabukasan ng bansa. Dahil kung iisipin, parehong ang OFW at ang pamilya nito, katulad ng pamilyang Barredo, ang nahihirapan at nangungulila sa isa't isa.
Sana, starting next year, ayun, mag-stay for good na sila sa Philippines. Siyempre, madaming madaming happenings, madaming occasions na gusto namin celebrate kasama sila, but unfortunately, hindi. Gawa ng may work sila abroad.
Hiling ng mga OFWs na sana ay dumating ang panahon na hindi na kailangan pang manilbihan ng mga Pilipino sa ibang bansa at makasama na ang kanilang pamilya ng pangmatagalan. At tulad ni Jasmine, umaasa ang maraming OFWs na ang kanilang naiipong dolyar ay mapagsama-sama at sa tulong at gabay ng Central Bank, DTI at iba pang ahensya ay maipuhunan ng tama sa mga negosyo. Ito ay upang ang ating ekonomiya ay hindi na maituturing na consumer economy, kundi isa ng industrial economy kung saan tayo mga Pilipino na ang gumagawa at nag-e-export ng mga produkto. At hindi na tayo mga consumers lamang na tagabili ng mga produkto ng mga dayuhan. Para sa Serbisyo All Access, June Del Rosario.
Habang